Good morning, good morning mga idol. Dati mga idol, yung mga bago kong pisa na mga sisiw, halos naubos talaga siya sa sipon sa halak. Yung halak talaga yung ano, ah, talagang halos naubos sila. Matindi talaga pag tumama yung ano, yung sipon sa halak. Ang ano kasi yung panahon, may panahon talaga ganun, ulan tsaka init. Tapos ah, buti lang ah, mayroon akong napanood na sa isang nag-aalaga rin ng mga manok. Ah, binahagi niya yung alaman niya sa paggamot ng mga halak tsaka ano, sipon. Ang bilis lang uh, gumaling. Buti ka na kung napanood ko kaagad yun, sana naagapan sana yung iba, hindi kaagad sana napatay yung ibang mga malalaki ng iba, yung iba sisiw. Kaya napaka bisa na yung gamot na yun. Ang akala ko hindi siya uh, totoong ano, gamot, kasi sabi ko baka masisira yung uh, manok dyan, baka lalo tuloy maubos yung manok. Pero hindi pala. Medyo sinubukan ko rin kung uh, uobra ba siya. Kasi kung isipin mo parang delikado mga idol, pero kung nasubukan ko, maganda yung resulta ng uh, mga manok. Uh, resulta nung napainom siya isang araw, dalawang araw, hanggang tatlong araw, ang ganda nung ano niya. Mawala kagad yung sipon tsaka halak. The best talaga. Mabisa yung hindi ka na kailangan bumili ng mga tablitas, mga ano, kung ano ipainom mo dyan sa ano, uh, sipon tsaka halak. Nung napanood ko mo mga idol, nag-alangan ako kasi akala ko baka hindi umubra, si baka malason yung mga manok. Pero uh, sinubukan ko talaga siya kasi halos nakanda ubos naman yung mga uh, sisiw natin. Uh, nila sisiw, yung, yung malalaki-laki na, na ano rin, na uh, ubos din sila. Kaya sabi ko, ah, subukan ko to. Yung subukan ko mga idol, na the best talaga siya. Maganda, maganda yung ano, uh, resulta. Kaya sa uh,
Ito yung napanood ko kay Boss Abner Abaloso. Ito yun oh, mga idol, oh. Panoorin nyo.
Ayan, tama yung nakikita nyo mga idol ha. Ayan.
Yan, nabasa nyo mga idol. Yan, Zonrox yan mga idol. Yan, sakto yung nakikita nyo. Yan ang mabisang panggamot ng mga alaga natin. Mga alaga nating manok. Ayan. Ito mga idol, one point five to. Yan, isang litro yan mahigit. Yan, hindi lang natin punuin kasi dapat isang litro lang. Yan, hindi natin punuin tong one point five. Kasi ang isang litro dapat isang ano lang mga idol. Ang isang litro, isang takip ng ano ng Zonrox. Isang takip. Pupunuin mo yung isang takip na yan. Ayan. Sa isang litro, isang takip ng Zonrox din sa isang litro. Ngayon kung yan, pupunuin natin. Yan. Yan, kung pupunuin mo yung one point five, dagdagan mo rin yun sa isang takip. Yan, kahit dalawang patak, ganyan. Ayan. Yan. Yan ang ano to sa alog-alogin mo lang yan dyan siya mga idol pagkatapos mo mag, uh, salin. Yan, yan isang takip na yan. one liter. Yan, takpan mo si uli mga idol. Yan, alog-alogin mo lang. Yan, para mahalo lahat bago natin ilagay sa mga anuhan ng mainuman ng mga manok. Alog-alogin muna. Yan. Yan, ilagay na natin sa mga tubigan ng mga manok, sa painuman ng mga manok mga idol. Yan. Ang ganda nga ng resulta nito mga idol. Dati napakahina ng mga manok ko, ngayon eh, gumanda na yung ano nila, pakiramdam. Yan. Ilagay na natin sa mga tubigan. Ah, ito yung dati mga idol, oh, yung ano, dose piraso yan, eh, isa lang maiwan. Yan, dahil sa tinamaan ng sakit niya, nag-iisa na lang siya dyan sa kulungan. Yan, na halos naubos yan sila, isa lang naiwan. Yan, ito naman yung isa, medyo malaki-laki na. Ayan siya, siya lang din nag-iisa dyan sa walong piraso. Siya lang din na isa naiwan. Ayan. Pero okay na rin yung pakiramdam niya. Wala na siyang ano, sipon, tsaka halak. Ayan.
Ah, ilagay na natin ito sa mga inuman ng mga manok.
Yan, paglalagyan na natin. Kasi yung sipon sa kahalak mga idol, pabalik-balik yan. Kailangan bago mo ano yung paglagay, talagang yung wala na silang sipon sa kahalak. Yan. Yan o. Dati yan, tinamaan din yan ng ano, halak. Ngayon eh wala na. Pati ito, akala ko ito mamamatay na to. Ngayon oh, yan oh, malaksi na siya oh. Pangatlong araw ko pa lang yan ng pag-ano sa kanya. Pagka oras na wala na siyang halak sa sipon, pwede mo nang hindi ka na maglagay ng Zonrox mga idol. Ayan. Yan, ang ganda ng pakiramdam nyo. Dati halos mamamatay na rin yan. Yan. Ubusin lang natin ito paglagay. Ayan dito. Ayan. Ayan lang mga idol. Ayan, pagka naglagay kayo sa isang litro, isang takip lang din ng ano, Zonrox.
Yan, bukas naman uli mga idol.
Ayan. Yan, the best talaga yung napanood ko dito kay Boss Abner Abaloso. Yan, shout out sa iyo Boss Abner Abaloso. Salamat sa binahagi mong gamot. Okay na, akala natin sa panglaba lang yan. Pwede pala pang ano. Yan, thank you very much. Salamat. Diba? Ayan mga idol, nag-aalaga lang ako dahil pambinta mo lang yan mga idol, hindi man ako naglalaban, hindi ako nagsasabong.
Ayan, kung sino yung may gusto, ito pa.
Yan, mga pambinta ko lang yan kasi yung mga
Ayan, six months pa lang yan mga idol.
uh, mga kapatid niya na nabenta na.
Ayan. Pero hindi na tatakbo.
Yan, yan. Uh, six months pa lang yan mga idol, six months.
Ayan, six months. Ito, isa, six months din to.
Hindi na rin tatakbo yan sa laban. Six months pa lang, tatlo yan sila.
Ayan.
Dito yung isa. Yan.
Ayan.
Yan. Yan sila, tatlo sila mga kapatid.
Magkapatid siya tatlo. Six months din yan.
Six months pa lang yan.
Yan, kung sino may gusto dito mga idol, oh.
Hindi na tatakbo sa laban yan. Alaga lang ako mga idol, pang binta lang yan.
Ayan, six months. Pwede na pang laban. Hindi na tumatakbo.
Sasabong, hindi na ako naglalaban ng ano. Pang binta lang yan, kaya ako nag-alaga.
Yung maliit natin. Ito, four months pa lang.
Ayan siya. Nine months na yan siya mga idol.
Ayan yung
Ito, nine months na ito mga idol. Oh, pwede na yan. Ito yung tat naglimlim natin.
nine months
Ayan.
Ako talaga mismo nagbe-breed dyan mga idol. Yan.
Dalawa yan sila naglimlim. Ito isa sinigra. Ayan. Yan yung nanay nung tatlo doon na mga kulay itim. Yan. Yan ang nanay nila. Yan, nag-aalaga lang tayo mga idol. Pambinta lang natin. Kasi hindi naman tayo nagsasabong, hindi naman tayo naglalaban. Ito yung mga sisiw natin. Ito sa sa onse piraso, ito lang natira mga idol, oh. Nadali ng uh, sipon. Yan. Sipon sa kahalak. Yan. Nag-isan lang siya. Yan. Ngayon may panlaban na tayo ngayon sa sipon sa kahalak. Buti naagapan natin. Nakapanood tayo doon kay uh, Boss Abner. Ito yung isa medyo magaling na rin. Pinainom din natin to. Ayan oh. Isan lang din to. Ayan. Sa walo nilang piraso, ito naman na isa na iwan. Malaki-laki na. Buti naagapan din. Yan. Lahat yan mga idol, pang binta natin yan kasi di man tayo naglalaban. Yan. Kung sino lang may gusto. Tapos dyan sa mga gustong uh, bumili ng panlaban ng manok. Yan.
Salamat sa mga napanonood nyo mga idol. Bye bye.